May sakit yung tatay.
Kaya nga. Ayan, putol na yung ano. Meralco. Okay, pasok na kayo. Naka-video naman ako. Ah, dito rin si Kuya, ano nga ulit? Raposo.
Oo.
Raposo, ang tang.
Sa puso.
Makulimuni.
Sa puso na lang.
Kapuso. To, tulungan mo to. May butiki to.
Oh.
Nandito ka pala, naputulan, no?
Oo.
Wala na. I-reconnect pa yan.
Ay, wala, ano eh.
Hindi ko alam eh.
Parang nag-text nga sila, papunta sila dito ata. Ay, pumunta nga siya dito, kumuha ng pintura.
Usapan
Pintura lang.
kasi namin po,
Eto, hindi na namin to kung kailangan. Itong mga tubo-tubo.
ang usapan namin, ngayon magkikita kami dito.
Ayun, no.
Ay, pumunta sila dito kahapon yata ako eh. Ano nila to?
Ayun, no, putol, oh. Yan ang isa sa mga mahirap na, ano, malungkot na pag nagpaupa ka tapos 1 year, no.
Madam. Ay, mga gamit nila.
Siyempre, naawa ka naman kasi pandemic, eh. Pero yan, tatambag sa'yo yung putol na Meralco.
Pero nagsimula na din sila maghakot pala.
Makita dito ang iwan. Sa taas na.
Ngayong buwan lang po natanggalan ng kuryente o matagal na mga last month pa?
Itong buwan lang po.
<clears throat> Ah, nitong ano lang.
Itong nung nakarang buwan lang.
Oo. Sige, papalitan lang namin ng lock. Kasi sabi ko nga, pumunta siya.
Hindi, pasok tayo para videoan na natin. Akat ka na, Risa. Video mo dun.
Hindi.
Sabi ko kung, ay pala, tignan lang natin kuya kung anong mga,
Habang hindi pa ako may flashlight. Naiwan na gamit lang.
kung ano pong ipapagawa <laughs> namin.
Oo.
Para pagbalik ng mga tao namin, sila na maggagawa. <clears throat> Dito sis, tignan natin.
Kasi magano tayo, madam.
<clears throat>
May ano na ba to? May van?
Po?
May van kayo dito?
May ano po?
Construction van?
Ano to po, fully paid namin to na.
Oo.
<clears throat>
Kasi dapat naman kung may ipa-repair tayo dito.
Ah, yung para pagpaparepair. Ah,
Oo.
Hindi, ano lang.
hindi, ano lang. Kung may sira lang po, ano, kung sira lang ang
Wala kaming i-repair dito na
Ah, wala pa.
pinto.
Ayun na.
ano, major works.
Mayroon pa na ano yan? Rep?
Kung sira lang ang pinto. Ay, may ref dito. Ah, freezer.
Ito, may dalawang
Ano?
Pero may ganito sila.
speaker.
Ibig sabihin, may pinagkukunan silang kuryente? Kasi
Hindi, baka
Wala.
oh.
dati.
Wala na po yan.
Ah, ito pinto, sira oh.
Ayun, damage pinto.
Sira yung iba. Ito din, sira.
Baka yung sinasabi niyang doorknob. Ilaw ka boy kasi yung cellphone ko ano, pangit kapag ano. Ito, susi mo.
Ito.
Ang ginano nila dito, madam, eh, sa kanila daw itong bahay.
Ay, ganun po.
Sabi ng kapitbahay kasi din, hindi God, hindi lang maglilipat kasi kanila naman ang bahay yan. Nakasakit yung tatay.
Ay, yan ang sinasabi nila?
Oo.
Ha.
Parang hindi kami maniwala eh.
Iba din ah. Ay, yung ganyan.
Po?
Hindi kami maniwala kasi bakit tinakot yung gamit eh.
Yun nga po eh.
Eto kuya, ay ano nyo na lang, wag nyo nang paalisin ng ano.
Yung ngayon, eh, ano namin to, kahit sino pumasok yun, hindi na maka...
Ay, ginawa nila to? Walang ano to kuya, walang paalam sa amin to. Di ba bukas, bukas lang to dapat, di ba?
Walang paalam. Kasi ano nung kontraktor yan?
Sa dapat to lupa.
Lupa, oo.
Wala tong paalam na ganito ginawa nila. Ginawa nilang ano, dirty kitchen.
Tsaka ito, may...
Yung mga gamit dito, madam, paakot nyo pa sa kanila o ano? O sa inyo na to?
Babayaran muna nila yung utang nila.
Oo.
Kasi mga mahigit,
Dapat ipalitan natin bukas yung padlock yan.
Hindi, meron kami dala.
papalitan na namin ngayon.
Oo, dapat lang.
Ito, tignan mo yung kabeta kung ano na.
Ano natin taas?
Dong dumi eh.
Parang may damage din to.
Oo.
Sira din.
Impactor pala to eh.
Hindi, buo pa yung doorknob pero yung pinto bukas.
Pero sinasabi kanila pala, no?
Oo, kanina daw ito.
Ah.
Eh, siyempre, hindi man kayo sir nag ano dito eh.
Hindi talaga kami napunta
Napunta.
Pasyal eh, kasi hindi naman ano din eh.
po.
Busy kasi kami nung ngayong buwan, kaya nung...
Isipin mo naman, kuya.
Kasi nung bago ano lang kami naka-duty dito kasi.
Na.
Mhm.
Yung tatlong balik ko na dito nga duty.
Hindi sa ito, ilawan mo nga to.
Mhm.
Tagal na nila yan dito eh.
Ah, ano yon, mga 2018 yata, ano di 2017 namin sila
Tagal na eh.
70.
naging tenant.
Oo, tama.
Tapos boss, ang sabi, ang ano,
Next yun.
Videoan nyo na lang para in and out tayo.
nung nag-pandemic di sila nakakabayad.
Oo.
Hindi.
Hanggang ngayon di sila nakabayad.
Okay lang
O isipin mo naman boss, 2 taon na silang bayad. Di namin sila pinaalis pero umalis na sila.
Bisa, videoan mo na lang din. Kasi wala akong flash.
Nung ano, nawala yung ano nila, ang walang ilaw, yun doon na sila na kumilos.
Naka-video siya. Ah, nung naputulan?
Oo, pagkilos, ano, putulan sila.
Ah.
Kasi wala na silang ano dito eh, kasi siyempre mainit. Pero okay lang, ano naman daw yung mga gamit nila, yung sasakyan ito mga baon, sila yung mga kama.
Ay, ito sira. Ito sira din yung pinto dito.
Baka yun yung sinasabi niyang doorknob ng kubeta.
Oo, oh, yan yun.
<clears throat> Parang ang tagal na hindi natirahan dahil ang dumi boss eh.
Ito nga oh, kay Maki.
Oo.
Oo nga, yung railings ng ano natin, nasira na ng...
2 days na.
Han, nasira na ng tuluyan.
Oh. Ay, hala, nasira na.
Hindi, normal yan.
Tanggal na yung weld.
Oh, video mo to, boy.
May mga TV. May TV pa eh.
Ito, video mo rin dito, kubeta.
Dami pa mga gamit ah.
Wala akong video boy, nag-ilaw lang ako.
Oo, pero yung itsura ng bahay,
Gamit pa.
Ito nga may tulo, hindi sinabi, oh.
hindi na hindi pinapasok. Ay, hindi na pinagpaalam sa amin to.
Sira na oh. Sira na. Ito pa, hindi din daw paalam.
Na tinayuan ng ano, built-in cabinet.
Dito muna tayo.
Walang built-in cabinet to kasi ano to eh.
Dito tayo sa isa.
Bare to eh. Hindi to pinagpaalam sa amin.
Ano to?
So, ang sisig.
TV?
Aircon.
Asan? Sige. Okay. Aircon, ilaw, TV.
Kama.
Diba?
Cabinet.
Ito.
Ang tagal na hindi natirahan.
Maleta.
Cabinet.
Baka wala na sila, matagal na.
Kasi pag hindi sila makabayad, madam, yung
Oh, cabinet.
Huwag na buksan.
magpaupa dito, anong usapan ninyo dito?
Buksan, huwag na buksan.
Dapat,
Ang balak namin dito po kasi, boss, ipapalinis muna namin kasi ang
Ito daw.
oo.
dumi.
Wala, gagastos na naman tayo dito.
May TV pa.
Ay, normal lang yan, sir.
Ipapalinis may built-in cabinet, oh.
Oo. Di nga.
Nilagyan nila ng built-in cabinet.
Teka.
Normal lang yan, sir. <laughs>
Ito pa, nilagyan din nila to ng built-in cabinet.
Gusto mo nga to? Nadilim eh.
Wala rin to.
Eto tayo yung pinto din sira kabilaan.
Oo, yun nga, nakita ko rin.
Ito. Video mo na lang yan. Ayan, ilawan mo ako.
Nila to ng cabinet.
Oo nga, inabandona na nila to.
Ito, sira din yung pinto.
Kaya nga.
Grabe no, parang ang tagal na ng kahoy.
Diyan, ano dyan sa ano, bintana?
Wala. Basag.
Butas din eh. Han, nakita mo to, basag yung salamin dito.
Ha, saan?
Tinanggal kasi aircon.
Natin tinanggal yung aircon, basag.
Oo, pinagkapitan ng aircon yan.
Palitan lang yan.
Ito pala yung susi natin eh.
Saan mo nakita?
Diyan, nakasabit. Ito yung original.
Yan.
Opo. Baka yung mga dala nila, duplicate siguro.
Oo.
Ngayon nandito kaya?
Hindi natin mapupuntahan.
Di mo maano yan, sa terrace na lang. Kasi kasya ka ba? Huwag na, baka madisgrasya ka pa dyan.
Wag na, baka delikado. Sige.
Video na naman si Rize.
Ilang tao?
Oh, mahal to ah. Sa'yo ito?
Hindi po.
Kanila yan? Oo, maganda yan.
Kanila din.
Ang amin lang dito, kuya, ay bahay.
Bahay lang sa amin dito, boss. Wala nga.
Ibenta natin yan.
Walang laman. <laughs>
Ibenta natin yan.
Oo, kung sakali, para maano yung Meralco.
<laughs> Ang ganda na. Makaano.
Yung sasakyan, di makalabas yan. Eh, siyempre, ano natin yan.
Oo nga po.
Kadinahan.
Anin mo nga kuya, kami na ang ano sa'yo.
Ano ba po, magre-report, magsusulat tayo ng report sa security office o...
Kadinahan nila.
Oo, bawal.
Nasa Gadaos kasi pa-off na kasi ako eh.
Ah, sige po.
Oo.
Dyan po sa ano, sa
Gadaos ako.
Boy, dito nga boy.
gate.
Di ko na ano dito.
Oo, para turuan kayo kung paano gawin natin na ibaban sila dito or ibaban.
Ah, sige po. Hindi naman natin sila ibaban, sir, pero papalitan na namin yung lock.
Ano yan boy? Baka makuryente ka ha.
So, hindi sila makakakuha ng gamit hanggat walang abiso sa amin na
Gamit nila. Walang abiso, oo, tama.
May saksakan pa rin.
okay, pwede sila maglabas.
Nakikisaksak lang.
Kasi hindi rin namin alam na wala na palang kuryente.
Nakikisaksak na nga lang to. Nakikisaksak na lang.
Ano kayo, madam, gumawa ka ng letter para sagutan na namin sa kanya.
Ay, dito yung ano, extension.
Pag in case nga, punta ka dito nga wala na kayo.
Mhm. Sige, boss.
Kung ano, ibiwan mo doon ang number mo para tawagan mo.
Ano? Kala ko nakaano sila eh.
Ay, may nagkukontak kayo sa kanila.
Ilaw boy.
Meron po.
Mayroon din.
Yan.
Opo.
Pero alam niya pupunta kayo dito.
Kami, opo, alam niya.
Ah, okay, okay.
Sinabi ko rin na magpapasama
Ano to?
Freezer.
po. Pero hindi niya sinabi na.
Parang sasakyan nila, ganyan lang, sasakyan nila. Parang ganyan sasakyan nila.
Ah, yung ano nila Montero.
Montero, oh.
Opo. Pero parang wala na rin yata ngayon kasi.
May susi pa dito.
Ang sabi sa akin, mag-ano lang daw,
Do, videoan mo to susi. May susi.
Kasi pumunta rin kasi dito, nagpaalam, nagtuwag sa amin kasi hindi
Alikabok.
Ano ata yun eh.
rin namin kasi nila mapakuha dito.
Ay, susi ni Rusco nandito.
Sabi niya, guard, pintura lang po kunin namin.
Ayun na, kumain niya ni Susi. Ay, wag.
Huwag, di naman tayo kamay. Hindi naman kami ganyan.
Pintura lang po kunin namin kasi kukunin.
Parang Boss, may yung susi ng Rusco di nandito, hindi namin kukuhanin.
Oo. Ayan oh, ayan, di namin kinuha yan.
Susi na sasakyan namin.
Susi ng...
Magkano lang kami, papalit lang kami nito.
Saka tinignan lang namin.
May ano na sir, pupuntahin ko yung isa.
Sige, sige.